Tayo, ang tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim.
Oh.
Wala pa pong nangyaring gano'n, Mister President. At saka po tayo pag nananakbo. Ako po ay nakasapatos at saka sa kalsada kaya hindi po ako matitinik.
<laughs> Uh, bago ang lahat, ako pala si My Family Lifestyle.
So, may kasabihan po,
<laughs> Di ko na maano yung intro ko. <laughs> Ay, nako po mga idol. Bago ang lahat, ako pala si My Family Lifestyle mga idol. Magandang magandang araw sa lahat. Magandang gabi mga Luzon, Visayas, Mindanao. Thank you sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Mga idol, ito, pag-uusapan natin to ngayon, itong mga nangyari ngayon sa Senado. Meron silang plenary session sa Senado. Ay yan ay patungkol sa, wala nang iba ay itong kay Inday Sara na impeachment case. Na ano, kasi alam naman kasi natin dyan sa Senado, tinatalakay nila itong about ito sa ginawa ng Supreme Court na nag-override sila patungkol dito kay Inday na na-dismiss na nga. Ngayon, siyempre, mayroon dyan senador na ayaw. Ito si Sotto. Sila, alam naman kung sino, ta si Risa, nandyan. Mamaya, papanoorin natin itong mga video nila. <laughs> Napanood naman natin yung intro, di ba? <laughs> Alam niyo naman lagi, si Sotto, ganun ang banat niya lagi. May mga kasabihan. Ay, pero, wala siyang patama kay ano, <laughs> kay Marcoleta. Panoorin natin ulit yung kanina, ha? Para maano natin. Maganda pakinggan eh. <laughs> Tara.
tumatakbo ng matulin, kung matinik ay malalim.
Wala pa pong nangyaring gano'n, Mister President. At saka po tayo pag nananakbo. Ako po ay nakasapatos at saka sa kalsada kaya hindi po ako matitinik.
Well, Mister President, there's always a first time. Uh,
<laughs> Grabe ni Marcoleta, no? <laughs> Akala niya, walang pang, pambato si Marcoleta sa kanyang mga... <laughs> Siyempre, abogado yan eh. Mas matinik yan kasi mas maraming karanasan yan. Lalong-lalo na pagdating sa mga ganyang kay kaso. Eh, sanay na sanay yan si Marcoleta dyan sa House of Representatives. Kaya nga ayaw na ayaw niyan pag may mga debate din siya eh. Talagang wala kang patama dyan. <laughs> Kaya nga number one yan kinuha ni Tatay Digong. Alam kasi natin lahat si Marcoleta ay ano, um, P D P laban siya pero inendorso lang talaga siya ni Tatay.
Hindi talaga siya, hindi naman tinawag na parang adapt. Parang in-endorse lang talaga si tatay hanggang sa naging ano siya sa P D P Laban. Di ba meron siyang ano na panayam na ang totoo talaga hindi talaga sa P D P noon. Noon yun. Ayun ngayon sa panahon ni Tatay Digong, siyempre in-endorso na siya. Pusong P D P pa rin yun. Alam na natin lahat yun. Kaya wag niyo lang bigyan ng issue. Ituloy muna natin to. <laughs> Tara. Maganda to eh. Kasi itong araw na to mga idol, talagang grabe ang ano nila, de- debate nila dyan sa ano. Nandun pa yun sila, tawag yan, ito sila Erwin Tulfo. Si Erwin ba yan? Si Bint, ah, si, oh, si Erwin. Hindi, hindi, si ano, si itong isa. Pangalan nun. Yung sa, hindi naman si Erwin yata to. Basta nandiyan si Tulfo. <laughs> Oh, yung sa sumbo mo kay Tulfo, nandyan siya. <laughs> Di ba Erwin ba yun? Iba yun si Erwin eh. Si, si Raffy, Raffy, Raffy ba yun? Oh, Raffy Tulfo, nandyan. Raffy yata yun eh. Kalimutan ko yung mga pangalan nila eh. <laughs> Basta Tulfo kasi. Ngayon, daming mga corruption na nangyari. Walang Tulfo na nagpakita. <laughs> Di ba? Kaya nakalimutan ko na yung mga pangalan nila. <laughs> Ayan, nandyan sila. Si Kiko, isa rin yan, nagpagdebate. Hindi umubra sila dyan. Oh, hindi sila umubra kay Marcoleta. Dito ako natuwa kay Sotto at saka kay Risa. Kaya ngayon, maya-maya, panoorin natin ito muna kay ano, Sotto mga idol. Tara.
Uh, regardless of whether it's unanimous or not, unanimous decision does not bar an appeal or a reversal, Mister President. That is one thing for sure. Uh, nasaan po ba yung impeachment case?
Mister President, kanina po uh, sa aking clarificatory statement, ang sabi ko nga po, yung ginawa pong initial proceedings noong nineteenth Congress Senate, yun po ay nangyari sa panahon po ng nineteenth Congress at lahat po yun ay naisantabi lahat sapagkat natapos nga po ang termino ng nineteenth Congress on June thirty, twenty twenty-four.
Mm-hmm.
Kaya po natin sinasabi, Mister President, na dinidismiss na po natin ngayon sapagkat tayo po ang nasa lugar na sinasabihan ng Korte Suprema nung sabihin niyang ito ay immediately executory. Sino pong mag-i-execute nun? Hindi naman po i-execute yun ng House of Representatives. Maliwanag naman po na tayo lamang ang tinakdaan ng kataas-taasang hukuman na gumawa ng paraan para isang tabi na po ang usaping ito sapagkat napagtibay nga nila na ito'y unconstitutional, void
Senado. Wait lang mga idol ha. Kasi nga, <clears throat> alam naman natin tong impeachment ni Inday Sara mga idol ay Napakahaba. O, di ba? Una-una noon, alam naman natin itong kay, bago ito nangyari kay Inday, si Tatay Digong muna, itong E J K, E J K nila, hanggang sa napunta kay Inday, di ba? Hmm. Nagsimula yan kay Tatay Digong, itong taga-house. Hanggang sa napunta ito kay Inday, in-impeach nila. O, eh, Duterte talaga ang pakay nila. <laughs> Di ba? Ngayon, hindi nila matibag-tibag ngayon si Inday. Pinatawag itong taga-C O A. O, pati taga-C O A, wala silang makukuhang ano kasi lahat ng taga-C O A may sagot na maayos ang O V P. Walang problema sila sa budget. Lahat ay nakadetalye. O, tinanong yung taga-C O A dyan sa loob ng house, okay naman. Tapos nung impeachment, kailan ba yun? Basta umabot ng four. Ngayon kasi napag-usapan niyang impeachment Inday, kailangan i-dismiss na yan. Kasi ang katastaasan na ang magdedesisyon desisyon dyan, itong Supreme Court. Kasi nga, para matapos na yan. Kasi nga nata, ito, nineteenth Congress itong nakaraan. Ngayon, umabot na tayo sa twentieth Congress, i-dismiss na yan. Eh, may rule din sila na batas na kailangan naka one hundred days ka na. Lalo-lalo na na ang isang impeachable na tao, dapat one, one impeach lang, hindi umabot ng multiple na impeachment. Yan ang, ang ano nila, uh, rule nila. Kaya, tuloy natin. <laughs> Para sa akin, ang, ang hukuman ng desisyon, bakit ayaw nyo pang ipaano? Bakit masyado kayong aligaga? <laughs> Di ba? Eh, billion-billion nga pinag-uusapan sa <laughs> Kongreso na walang budget. <laughs> Yun talagang habol nyo, si Inday Sara. Bakit habol ng habol kayo sa mga Duterte? O, di ba? O, buti na lang nandyan si, ano, ito si Paring Dante. Ah, <laughs> tara, patuloy natin. <laughs>
Ab initio at wala na po tayong jurisdiction para dito.
Hmm, tama. Tama yung sinabi niya. Kasi nadesisyonan na nga ng Supreme Court na unconstitutional, ay wala na, tapos na yan. Wala na tayong jurisdiction dyan. 'Di ba? Kaya, kumbaga, ano na lang, respetuhin kung ano yung desisyon ng ano. Kasi lahat naman ay uh, unanimous naman talaga. Hmm. Kahit nga yung kunti lang yung diferensya, itong sabihin natin five tsaka six, ganun, mahirap pa rin yun. Basta pag na-desisyonan na yan, wala ka na magagawa dyan. Hmm. Ewan ko, itong sila ay masyado silang contradict. <laughs> Di ba? Kaya panoorin natin tong about dito kay ano kanina, ito kay Senador Risa Hontiveros, Hontiveros at saka ito kay Dante. Tara, let's go.
If these decisions are bank decisions or divisions?
Bank decisions or divisions?
Yes, Mister President, en banc decisions po.
Well, you have to uh, cite the uh, the
Ano ba?
I will gladly cite the G R number po bang hinihingi, Mister President?
jurisprudence. Pagka sinabi po bang lahat po ng members ng Supreme Court, fifteen of them, unanimous.
Bank decision, lahat na.
Uh, to reiterate what I...
Kasi po, baka, baka division lang yan, eh, lima lang yun. Yan, eh, hindi po bank yun.
No, Mister President, to reiterate what I already said, mga ano po ito, mga reversal ng unanimous Supreme Court decisions at sa dalawang halimbawang binigay ko po on M R.
Yes, but I am asking for qualification, Mister President, whether these are bank decisions or decisions by a division.
<laughs> Wait lang mga idol.
And whether or
Mga idol, wait lang. <laughs> Ano lang, no? Medyo ano tayo dito sa sinasabi nilang bank decision or division. May sinabi kasi ni Marcoleta, pag sinabing division lang daw, ay ito lang yun, limang ano lang yan, limang ganito, mga division lang yan. Pag sinabing bank decision, yun yung fifteen ka itong taga ano, Supreme Court. Ewan ko kung ano yung masyadong tinatalakay nila dyan, no? Kasi siguro itong mga desisyon ng ano, sorte, ng Korte Suprema. Kung ano yung kopya mo dyan, ano ba yung kopya mo? Bank decision ba yan or division? Tinatanong ni ano, Marcoleta. Medyo malalim to, kaya mga alam na mga nasa Senado. Kaya tuloy natin mga idol. Medyo nagkakaroon lang sila ng something na debatehan dyan kung ano talaga yung ibig sabihin na tinatalakay ni Risa. Kasi alam naman si Dante, ay abogado yan. Talagang masisita ka dyan. Kasi alam niya mismo na si Risa, <laughs> kilalang kilala niya yan. Noon pa yan, kilalang kilala niya. <laughs> Tara, di ba, marami silang, itong dalawa na yan, marami yan silang mag-best friend yan eh. <laughs> Kaya bagay na bagay talaga dito si Dante sa Senado, mga idol. Kaya tuloy natin, bagay na bagay si, ano dito, si Dante. Tara.
Mister President, sinabi ko rin na po kanina, en banc decisions po ito.
not they were characterized by, sandali po, whether or not the decisions are characterized by the following qualifications.
Ay, hindi po. I am re- replying to the question.
One, unconstitutional, void ab initio, violative of due process. All these are present in those jurisprudence cases as you cited, Mister President.
Mister President, Mister President, bagamat para itong yung pinag-uusapan natin kaninang operative facts, kanina simple lang yung tanong eh. <laughs> May kaso na po ba na ang Supreme Court sa unanimous decision ay ni-reverse
Ay, naku po. Dito ako natawa mga idol. <laughs> Napansin niyo si reaction ni Risa, mga idol? Kasi yung una siguro pinag-usapan nila ay ito nga lang about dito sa itong mga bank decision or division. Tapos binigyan ni Dante ng mga matalang matalinghagang salita about dyan sa mga constitu- constitution na yan, kung ano-ano yung <laughs> kaya nga si Risa parang kahit naman ako, sa totoo lang, abogado, pag di ka talaga abogado dyan mga idol, talagang madidelay yung isip mo. <laughs> Madidelay talaga, idol. Lalo na si Risa, Senador Risa, alam naman natin lahat yan. Eh talagang nagre-relay lang yan sa mga nasa likod niya. Kaya alam na alam ni Dante ang kahinaan ni Senadora. O binigyan niya ng mga <laughs> matalang, matalinhagang salita na pagkaabogado. Kaya pag ikaw talaga naging senador, mas maganda talaga. Meron kang alam sa batas, ikaw ay abogado. Ikaw ay abogado. Hindi ka mabibihain. Talagang, kaya kita mo pagdating sa mga ganyan, bagay na bagay talaga si, Jan, si Dante dyan sa Senado. Kita mo, halos di sila maka <laughs> makapwesto pagdating kay Marcoleta. Kaya nga, ayaw na ayaw nila huma, ito humawak ng pagiging chairman ng Blue Ribbon. Kasi wala silang maano. Kasi ito, pagdating sa debatihan, ay talagang hindi ka ubra dyan. Parang si Tatay Digong din to. Kaya paborito ni Tatay ito eh. Kasi may alam eh. Alam niya yung batas. Alam niya yung batas eh. Alam niya yung kalakaran, sistema. Lalong-lalo na dyan sa House. Eh, napunta siya sa Senado. Eh, lalong mas maganda. <laughs> Di ba? Oo. Ganyan. Lahat dyan, lahat ng problema dadaan dyan eh. Hmm. Kaya nga nagdesisyon ng pinakamataas, di ba, nung nakaraan, dinismiss ni Bato. Kasi nanggaling sa, binalik doon sa House of Congress, sa Kamara. Tapos nag-ano na naman sila. O, ang ginawa ng legal team ni Inday, nag-ano na, pinaano na kagad, pinadismiss na. Kaya nga umabot sa korte. Yun, yun. Mga abogado ni Inday ang nag-ano niyan. Nagpaano sa Supreme Court. Kasi wala na eh. Wala na. Pagdating sa House, wala nang nangyari. Dinala sa Senado, na-dismiss. O, ano pang gagawin? Paakyatin na sa Supreme Court. Yan, tama yung ginawa ng mga legal team ng mga ano, itong mga fortune. Yan, sila yung grupo na yun, yung sixteen na sinad, mga abogado. Sila talaga nagpaakyat dyan sa Supreme Court.
Ganun ang nangyari dyan. Di ba nagpasalamat na nga si Inday sa mga legal team niya? Kasi mga abogado yun eh. Alam nila yung sistema eh. Lalong-lalo na itong mga nandyan sa Supreme Court. Itong mga hurado natin. Kaya nga unconstitutional ang ano, dismiss na agad yan. Wala ka ng jurisdiction man. Kasi sila na yung pinakamataas eh. <laughs> Ewan ko kung bakit aligaga pa rin sila. <laughs> Tuloy natin. Ay, naku po.
Ang sarili nila. Ngayon, may dinadagdag na tanong. Pero sige po, yung League of Cities of the Philippines versus COMELEC, eh, the Supreme Court, in its original decision in two thousand eight, unanimously declared the cityhood laws unconstitutional. Uh, I will have to get more information po on the I S A A um, reversal of unanimous decision. Pero malinaw na mga sagot na po ito dun sa original na tanong. So the original uh, assertion uh, na hindi po natin alam kung na-reverse na ng Supreme Court ang sarili nila sa original
Hanggang dito na lang tayo mga idol. Hanggang dyan na lang tayo. <laughs> Wala na, nag-give up na si ano, Senadora. <laughs> Wala mga idol, talagang ano, wala silang patama kay Senador Dante Marcoleta. Bagay na bagay si Marcoleta dyan. Wala pa. Meron lang siyang copy about dyan sa mga ano niya. Pero as in, hindi talaga siya nag ano, mindset ba. Kaya itong nangyari ng plenary session ang tawag dito sa kanila diyan sa Senado, yan ay patungkol dyan kay Inday Sara sa kanyang impeachment complaint. Ngayon, tinalakay dyan sa Senado, itong ginawa ng Senado ng nag-override sila na dinismiss nga nila, di ba? Tinalakay nila dyan. <clears throat> Ngayon, in-explain dyan ni mabuti ni, ni Dante, ni Senador Marcoleta, na ganito, ganyan, ganyan sistema. Ganun. Alam naman natin lahat yan. Pinakamataas na yan eh. Sinabi na nga ni Bato eh. Aside sa atin, sa Panginoon, itong Diyos natin, ang pinakamataas dito sa atin ay ang Supreme Court. Kaya irespetuhin natin. Di mo na kailangan makipagdebatehan dyan. <laughs> Antayin nyo na lang sa susunod. <laughs> Kailan yun? Di ba? Mag, mag-file ulit kayo? Ganun ulit? <laughs> Ano yun? Magmumukha na tayong ano niyan. Pamumulitika. Obviously. Kita nyo naman nangyari kay Tatay Digong. Wala nga jurisdiction yung I C C. Wala tayong master dito. Wala tayong mga master na puti. Tayo ay Pilipino. Pusong Pinoy, dugong Pinoy. May malasakit, may pagmamahal sa bayan. Tatak Duterte. Ganun yan sila. Kita naman nangyari kay Tatay Digong. Sakripisyo para sa bayan. Di ba? Para sa ating lahat. Tayong mga mamamayang Pilipino. Kaya ito, si Inday, kaya mag-ingat lang talaga si Inday Sara. Kaya tama itong desisyon ni Inday Sara ngayon, itong twenty twenty-six budget. Wala siyang budget.
Maraming tumutulong kay Inday Sara. Maraming gustong tumulong yan. Lalong-lalo na siya ang pinakamalakas sa presidential survey. Lahat yan sila didikit kay Inday. Ganun ang nangyari kay Tatay Digong noon. Kita mo, aligaga sila lahat kay dikit-dikit kay Tatay Digong. Pati itong mga Marcos. Di ba? Kaya nga nanalo sila eh. Kung wala ang Duterte, ewan ko lang. Kaya maraming maraming salamat. Napakainit na balita ito ngayon patungkol dyan sa Senado. Ito kay Inday Sara. Talagang hindi sila titigil, mga idol. Kaya yun ang sinabi ni Inday. Hindi, hindi yan sila titigil kasi ito ay para sa presidential election. Yan ang patama ni Inday Sara. Kaya, pero at least ngayon, alam na natin lahat na ang kabutihan ay mananaig para sa ating mamamayang Pilipino. Kaya maraming maraming salamat sa mga aking mga tagapakinig, taga mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. Magandang gabi and goodbye. See you! Salamat sa lahat! Sulit!